Unsa man eh?
Okay, oh.
Gihimo naman ko ninyo ukay-ukay ani. Unsa pagtuon ninyo sa ka mananambal? <laughs> Bitaw. Asa ka ni dapita? Ipahid daw, pre.
Sige. Asa sa itlog ay itlog sa sa braso.
Oh, bisag asa. Kanya kaning jacket.
Pre, shout out sa nato ni si Nanay. Shout out sa mga bakasyonista from Batangas. Ala eh, ang sakit. Sabi mo sandali lang. Papicture naman Idol Elias.
Ala. Shout out sa mga bak bak bakasyonista from Batangas. Ala eh. Papicture naman Idol Elias. Mamaya, ma'am.
Batanggen niya.
Yeah, shout out kay Kuya aning kalo, Kuya. Thank you so much sa mga Kuya. Yes, ma'am. Kaning ala. Pre, panty man na ini.
Jesus.
Ala. Ako ba yung gikumot-kumot?
Ayaw, kasagrado na.
Kay abi na kong panyo ra.
Oh my God.
Sus, ahak tibak man dahil ni pre. Direct on the spot, tanawa gud pre. Simuta daw pre.
Bukhada ba, bukhada.
Akong bukharon ha.
Hoy, bago yan.
Oy, kinsa na? Ala, kinsa ka rin nag-itsa ni?
Bagong hubad.
Kakisa man eh.
Murag nagamit naman ni pre, kay basa namang tunga.
Ay, pangmaon day na, pre.
Naay nakasulat pre oh. Bas, magilang bahalang basa ni, gunitan ra nabasa ra gud kulang.
Oh.
Ara, Elias, I love you.
Elias. I
Birahi ko. Aray ko. Pa, ikaw gud basa pre.
Elias.
Ah.
Sayo na yan. Hala.
Nap, nabi sa babaw, Elias, patutuya pug ko.
Papantihon.
Sa kadagan-dagan ni mong giit sa anong tibak pamangyod. Ma'am, nagamit imuha ni ma'am. Diri man gud to dapit giit sa niya akong gisalo dayon ba? Abi man gud akong panalangin. Sobra-sobra gid ni nga panalangin pre. Ha! Uy, iuling na ko ni Bi kay basig di ko kaulis balay ron.
Dili. Itrapo man daw nagsingot.
Ay, itrapo sa singa, itrapo sa
Sa imo.
Naalagi ni baglis nga pula. Bitaw, ma'am, diri man ni dapito, insa na kong balik ha. Murag iha niyo kanang nakaputi kon oh.
Di totoo yan.
Ma'am, imuha ni ma'am no. Aray ko. Ma'am, salamat ang napay bitaw sa tinuod lang bag-o pa gining tibakan ni kay napamaytag tag kinse.
<laughs> Sa K C C man nagipalit.
Oh, salamat kay mama.
Bago yan.
Kani nga panyo, thank you so much.
Bago yan, bagong hubad.